Ating tatalakayin sa video na ito, ang mga sampung health benefits ng malunggay na dapat mong malaman. Ang malunggay o moringa, na kilala rin bilang drumstick tree, tree of life, at miracle tree, ay isa sa mga pinakamasustansyang halaman sa mundo. Mayroon itong wide range ng mga nutritional compounds, tulad ng mga essential amino acids, vitamin, minerals, fiber, phytonutrients, at antioxidants. Ito ay matatagpuan sa Asia, Africa, at South America. Ang malunggay ay hindi lamang isang masarap na gulay, na maaaring idagdag sa salad, sopas, at stir-fry dishes. Ito rin ay isang powerful na medicinal plant, na may maraming taglay na benepisyo para sa ating kalusugan. Ang mga dahon, prutas, ugat, balat, buto, bulaklak, sap, oil, at pod ng malunggay, ay may mga angkin na medicinal properties. Ngayon naman ay ating pag-uusapan ang mga sampung benepisyo sa kalusugan ng malunggay na dapat mong malaman. Number one. Nagpapababa ng blood sugar. Ang mataas na blood sugar levels ay maaaring humantong sa pagkakaroon ng diabetes ng isang tao. Ito ay maaaring magdulot ng mga problema sa puso at makapinsala sa mga organs sa ating katawan. Upang maiwasan ito, makabubuti na regular na i-monitor ang ating blood sugar level. Ang dahon ng moringa ay nakakatulong upang maging stable ang ating blood sugar levels dahil sa taglay nitong isothiocyanates at chlorogenic acid. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagbaba ng blood sugar sa pamamagitan ng tamang pagproseso ng sugar sa ating katawan at natural na maglabas ng insulin. Number two. Nakakapagbaba ng cholesterol. Ang cholesterol ang siyang pangunahing dahilan kung bakit ang isang tao ay dumaranas ng sakit sa puso. Ang pagkain ng malunggay ay tumutulong upang bumaba ang mataas na antas ng cholesterol at maprotektahan laban sa panganib ng sakit sa puso. Ayon sa isang pag-aaral, ang moringa ay mayroong taglay na hypocholesterolemic properties, na kung saan pinapababa nito ang mataas na antas ng mga lipids o taba sa ating dugo, kabilang na ang cholesterol. Ang malunggay ay mayroon ding anti-atherosclerotic properties, na siya namang pumipigil sa pag-build up ng plaques sa mga artery walls. Ang mga aktibidad na ito ay sumusuporta para sa pagkakaroon ng isang malusog na puso. Number three. Mayaman sa mga bitamina at minerals. Ang dahon ng moringa ay isa sa pinakamasustansyang gulay sa mundo, dahil puno ito ng protina, essential amino acids, bitamina, at antioxidants.
Kabilang dito ang mga key nutrients, tulad ng vitamin A, vitamin C, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B three, vitamin B six, at folate. Siksik din ito sa magnesium, iron, calcium, phosphorus, at zinc. Sa kabuuan, mayaman ang malunggay sa macro at micronutrients, at iba pang mga bioactive compounds, na mahalaga para sa normal functions ng katawan, para labanan ang maraming sakit. Number four. Mayaman sa antioxidants. Ang dahon ng malunggay ay may angkin na antioxidative properties, na siyang pumoprotekta laban sa mga nakakapinsalang epekto ng free radicals. Ang pinsalang dulot ng mga free radicals ay responsable para sa maraming malalang sakit, tulad ng type two diabetes, heart problems, at Alzheimer's disease. Ang dahon ng malunggay ay mayaman din sa vitamin C at beta-carotene. Mayroon din itong quercetin na isang antioxidant na tumutulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang isa pang antioxidant na taglay nito ay ang chlorogenic acid, na siya namang tumutulong para ma-stabilize ang ating blood sugar levels pagkatapos kumain. Number five. Mabuti para sa digestion. Ang dahon ng moringa ay kapaki-pakinabang laban sa mga digestive disorders. Ito ay makakatulong sa mga dumaranas ng gas, bloating, gastritis, at ulcerative colitis. Ang mga dahon nito ay may taglay din na antibiotic at antimicrobial properties, na mainam na lunas laban sa mga digestive problems. Mayroon din itong soluble fibers at insoluble fibers, na parehong nagbibigay benepisyo sa kalusugan, lalo na sa ating panunaw. Number six. Sinusuportahan ang kalusugan ng utak. Ang malunggay ay may mataas na konsentrasyon ng vitamin E at vitamin C, na mabisang mga antioxidants, na siyang tumutulong upang mabawasan ang oxidative damage sa utak, at nagpapabuti ng ating brain functions. Nakakabuti rin ito sa mga may migraine, o sa mga dumaranas ng paulit-ulit na pananakit ng ulo. Ang mga dahon ng malunggay ay gumagana rin bilang mood balancers. Napatatag nito ang produksyon ng mga neurotransmitters tulad ng serotonin, dopamine, at noradrenaline, na mahalaga para sa memorya, mood, at mga kakayahan sa pag-iisip. Number seven. Pinapaganda ang buhok at balat. Dahil ang moringa ay naglalaman ng vitamin A at vitamin C, nakakatulong ang mga ito upang mapabuti ang kalusugan ng ating balat at buhok. Maaari rin itong mag-moisturize at magpalambot ng ating balat. Ang mga dahon ng malunggay ay nagpapalakas din ng mga hair follicles. Ito ang dahilan kung bakit ang moringa ay bahagi na sa maraming mga cosmetic products na mabibili sa merkado ngayon.
Number eight. Nilalabanan ang inflammation. Ang pamamaga o inflammation ay isang response na nangyayari sa ating katawan para protektahan ito laban sa impeksyon. Ang long-term inflammation ay humahantong sa mga malalang problema sa kalusugan na kung saan ito ang ugat ng maraming sakit, tulad ng rheumatoid arthritis, cancer, at autoimmune disease. Ang moringa ay naglalaman ng mga nutrients na lumalaban sa pamamaga, kabilang na dito ang mga phytonutrients, antioxidants, at antibacterial compounds na taglay nito. Ang mga ito ay lumalaban sa inflammation, at binabawasan ang oxidative stress sa katawan, sa pamamagitan ng pag-target sa mga free radicals, o mga compounds na pumipinsala sa ating mga cells. Number nine. Pinoprotektahan ang atay. Ang dahon ng malunggay ay may mataas na konsentrasyon ng polyphenols, na nagpoprotekta laban sa oxidative damage sa atay. Nagpapataas din ito ng antas ng protina, at nagpapabilis sa pag-aayos ng mga selula ng atay. Ito rin ang siyang responsable sa blood detoxification, fat metabolism, at pag-absorb ng mga nutrients sa katawan. Maaari lamang mag-function ito ng maayos kung ang mga enzymes nito ay nasa normal level. Ang pagkonsumo ng malunggay ay nakakatulong upang mapatatag ang mga kailangang enzymes ng ating atay. Number ten. Nagpapabuti ng kalusugan ng buto. Ang dahon ng moringa ay mayaman sa calcium at phosphorus. Ang dalawang elementong ito ay kailangan para sa mabuting kalusugan ng buto at ngipin. Dahil ang mga dahon nito ay may anti-inflammatory properties, na siyang nakakatulong sa paglaban sa arthritis, at maiwasan ang osteoporosis, at iba pang mga sakit sa buto. Ngayon naman, ay ating pag-usapan kung ano ang mga risk o side effects ng malunggay sa ating kalusugan. Ang moringa ay maaaring hindi angkop para sa lahat. Bagamat sa pangkalahatan, ay itinuturing na ligtas ang pagkonsumo nito. Ngunit para sa ilan, ay may ilang epekto naman ito na dapat bantayan. Sa mataas na dosis, ay maaaring magdulot ito ng laxative effect. Sa mga buntis na kababaihan naman, ang mga ugat, balat, at extract ng malunggay, ay maaaring maging sanhi ng uterine contractions. Inirerekomenda rin para sa mga pasyente na umiinom ng gamot na blood thinners, na kumonsulta sa kanilang doktor bago kumonsumo ng malunggay. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat!